Magandang araw po sa inyong lahat. Bali ngayon po, turuan ko na po agad kayo na makapag-English. Okay po, sa madaling pamamaraan. So magbigay na po agad ako ng halimbawa. Ako ay iyong kaibigan. Ako ay iyong kaibigan. Yung ako ay, yan po muna yung itatranslate natin sa English bilang I am. Yung I, ako, yung M, I. Okay? Tapos yung iyong, your, tapos yung friend, para sa kaibigan. Pagsama-samahin lang po natin yung mga English na salita. I am your friend. Okay? Subukan po naman natin itong manager. Okay? Ang manager ay aking pinsan. Ang manager ay aking pinsan. Kapag in English po yan, ito po munang ang manager ay. The manager is, sumunod ay yung aking bilang my, tapos yung pinsan bilang cousin. The manager is my cousin. Okay po. Ngayon po, kung mapapansin nyo, may dumodoble po dito. May relative saka relatives. Yung may S po sa dulo, ibig sabihin niyan ay naka-plural form po yung ating salita. Ibig sabihin ng plural form ay ang ibinibigay na ideya niyan ay marami ang bilang. Kaya kung mapapansin nyo, itong relative natin na kamag-anak, kapag ginawa po nating mga kamag-anak, yung relative po nagkakaroon ng S sa dulo. So ang ibig ko lang pong sabihin, kapag naglagay po tayo ng S sa dulo dito sa ating noun, ibig sabihin marami ang bilang niyan. Kaya itong relatives na may S sa dulo ay marami ang bilang kasi mga kamag-anak kapag tinagalog. Kapag relative lang, walang S sa dulo, kamag-anak lang. Isa lang ang bilang. Okay, yan po ang ibig ko sabihin. Pag kaibigan, friend. Pag mga kaibigan, nilagyan nyo ng salitang mga, yung kaibigan, dapat lalagyan nyo ng S sa dulo kapag tinranslate nyo na sa English itong mga kaibigan. So, ang magiging katumbas po ay friends. Okay? Subukan natin ito. Sila ay kanyang mga kaibigan. Yan ang subukan natin. Tapos yung kanyang po, lalaki. Pag lalaki po, his ang gagamitin nyo. Kung babae po, para sa salitang kanyang, her. Subukan natin yung his. Okay? Sila ay kanyang Mga kaibigan. Kapag in English po yan, yung sila ay they are. Tapos yung kanyang bilang his. Tapos mga kaibigan bilang friends. They are his friends. Nakapag-English na naman po tayo ng tama. Okay, gamit lang po itong simpleng pattern natin. Okay, kung saan ay ang itinuturo ko po sa inyo ay pagpapakilala po noong ating pinag-uusapan. Ito pong pinag-uusapan natin na ay hanggang dito sa ang mga manlalaro ay ipapakilala po natin. Okay? Na yung pagpapakilala po natin sa kanila ay may relasyon. Okay? May relasyon po doon sa tao. Kunyari, silang dalawa ay magkaibigan, sila ay magkamag-anak, o kaya kung ito pong si Mario ay aking tiyo, ganun po. Okay po? So, isa pa pong halimbawa. Subukan natin tong ang mga manlalaro. Ang mga manlalaro ay ating mga pinsan. Ang mga manlalaro ay ating mga pinsan. Kapag yan ay in English po ay the players are our cousins. The players are our cousins. Okay? So, ganun lang po kadali. So, yung M po, yung R, at saka yung is, kapag tinagalog po yan, ay lang po yan. Okay? At saka, ang itinuturo ko rin po sa inyo ay itong mga salitang your bilang iyong, his, her bilang kanyang. Yung their, kanilang, yung our, ating o aming. Yung my, aking. Tapos, itong George, may apostrophe S ni George. Subukan po natin ito. Okay? Subukan po natin itong siya. Siya ay kaibigan ni George. Okay? Ganyan po yung paggawa po ng Tagalog na mensahe ha, kapag pangalan na po ang ating ginagamit dito. Okay? Siya ay kaibigan ni George. Kapag in English po yan, ang iuuna nyo pong i-translate ay ito pa rin, itong siya ay. Kunyari po yung siya ay lalaki, so he. Kung babae, she. Subukan natin ay lalaki. He is, tapos saka isusunod po agad natin i-translate itong ni George bilang George, may apostrophe S. He is George, tapos yung friend. Friend.
He is George's friend. Siya ay kaibigan ni George. Ganyan po yung tamang pagta-translate sa English. Yung tamang pagkasunod-sunod. Okay po? So, sana makikipag-aralan po ng maigi, ha? Tapos ito pong brother, kapatid na lalaki. Pag nilagyan nyo ng S yan, mga kapatid na lalaki. Ganun po ang mangyayari. Okay? Yun po ang ibig kong sabihin, ha? So, makikipag-aralan po ng mahusay po itong ating aralin kasi po ito ay gamit na gamit. Maraming salamat po.